Siniguro ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi malulugi ang mga magsasaka kahit pa mababa ang bentahan ng bigas mula sa pamahalaan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Bumaba man ang presyo ng bigas, hindi pa rin ibababa ng NFA ang buying price ng inaning palay. Yan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipagdialogo niya sa mga magsasaka sa Nueva Ecija.
Nag-aalala yung ating mga magsasaka dahil binababa natin ang presyo ng bigas sa 20 piso kada kilo. Paano ngayon ang mga farmer? Kahit anong presyo ang pagbenta natin ng bigas sa palengke, hindi magbabago ang buying price ng palay ng NFA. Hindi namin ibababa, hindi namin ibababa ang buying price. Eh, ano ngayon, 19 to 23? 23. Oo. Sa dry. Oo. So sa basa 18 po. 18 ang pagbili. Hindi na yan bababa dyan.
Kasabay nito, ibinida rin ng Pangulo na handang-handa na ang gobyerno sakaling may harapin ulit sila na sakuna, gaya ng sunod-sunod na bagyo o kaya ay tagtuyot o El Nino. Inayos na raw ang sistema mula sa DA, NFA hanggang sa mga lokal na pamahalaan.
Kung pwede pang magtanim ulit, eh, papasok na naman ang DA at tutulungan kayo makapagtanim ulit. Kung huli na, ay bibigyan kayo namin ng suporta. Bukod pa ron, lahat ng tanim natin ay may insurance, binibigyan natin ng insurance.
Natanong din kay PBBM kung may ginagawa ba ang pamahalaan para maengganyo ang mga kabataan na pumasok sa pagsasaka. Dito, umamin siya na matagal nang napabayaan at walang agricultural policy ang bansa, bagay na dapat daw baguhin.
Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan. Silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya. At yan, palagay ko, ay magiging interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang na may magandang hanap buhay naman ang magsasaka.
Malaki rin daw ang maitutulong ng dinala nilang mobile soil laboratory para mahikayat ang mga ito. Sa pamamagitan daw kasi niyan, makikita ang sitwasyon ng lupang sakahan, dami ng kakailanganing pataba at pesticide para mapataas ang produksyon. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.